Ano yan? Ano sabi mo, be?
Wala.
Wala na record. Mamaya guys, mamana daw sila. Ay, dapat.
Pwede na voice record.
<clears throat> Uy, dapat meron tayong ano.
Sisig din, kunin. Pwede hindi lang. Isla, Bonita.
Taga-isla. Ito na po ang taga-isla.
Hello mga kaisla.
Hello mga kaisla. Ah, kaisla na lang. Hello mga kaisla. Nanghinas may mga kaisla.
<laughs> Si Ishi, magaya-magaya eh.
Mm-mm.
Guys, dito na po kami, guys.
<laughs>
Ang bata pa si Ishi ba?
Oh.
Ito yung kwarto namin. Ang, ang dumi-dumi.
Buhay mga friend ko. Uy, buhay.
Ay, ano? <laughs>
Sila ba na? Uy. Ito, wala na nasunod. Ayan pala.
Nagpasok siya sa ilalim.
Hi guys, ito box for uling guys.
Guys. <laughs> So guys, uling para sa pangsugba mamaya.
<laughs> One box of uling.
Kaisla lagi.
Sa isla, guys.
Ay. Isla.
<laughs> Sure ay.
Picnic kami kayo, kalimot og uling.
Pero parang common yung kaisla. Parang meron naman.
Oo nga, marami nang ganyan sa Facebook.
Kasi marami.
Dapat yung mga ano, mga ka, kakaiba. Hala, naibungat eh, oh.
Ano yan?
Ayan oh.
Wow.
Ano yan?
Puzzle-puzzle.
Guys, may prutas kami nakita kakain.
Ay.
Hindi yan kinakain guys.
<laughs>
Hindi yan kinakain, guys.
Joke lang, guys.
Hindi lahat ng <laughs> hindi lahat ng prutas ay kinakain.
Hindi yan kinakain.
<laughs>
Baka,
Ito guys.
ano lang siya.
May bunga.
May sea cucumber kami. Kikilawin namin ito mamaya.
Pakita mo yung ano. Pakita mo yung katulad sa, yung nakita ko sa reels ba?
Hey guys, oh.
Kinagat niya lang. Fresh.
Hindi ba bagay ang ating uling maalat.
Guys, dito po kami dumaan sa Kabatuhan kay gusto namin yung may lisod-lisod kami ginadaanan.
<laughs> Gusto lang
Gusto mo rin
Ano ba?
ma-challenge.
Tagbisaya ba?
Okay na.
<laughs> Tagalog tagbisaya.
Ka-remix.
Remix.
Remix man ni guys.
Guys, sorry na guys ha. Hindi ako marunong masyado magbisaya.
Oh, tatlo. Saan?
Kaya remix tayo guys.
Saan?
Remix, remix.
Ay, hindi ko nakita.
Tatlo.
Isa lang nakita.
Nagsok.
Ay, meron po kaming kasamang bagong gising lang siguro to.
fifty percent lang ang bukas.
<laughs> Hindi niya nakita.
Sa mata.
Ang dami guys, oh, mata-mata guys. Pwede yung mata niya guys, pwedeng gawing mata ng teddy bear.
Hala, oo nga. Pakilapit mo
<laughs>
Pwedeng kainin.
para ma makita nila na to pwede pala yung kainin.
Sabi ko.
Ito yung sudlanan namin guys, oh. Eh, ito guys, mga Girl Scout, oh.
Ito oh. Oo. <laughs>
Yung fins, lagyan din dyan yung shells, oh.
Oo, di ba?
Oh, ganyan.
Sorry guys, ha, nagsisimula pa lang kami. <laughs>
Ang dami namin dala, oh.
Kailangan namin kumita guys.
Na guys, support guys.
Mga
Additional income guys.
Tawa ang shell oh.
kaisla lagi.
Kaisla.
Isla.
Kaya mga mga vlog guys, guys.
Kaya nga, kaisla nga tayo.
Ang kama, magulo man ako eh.
Isla.
Mga kaisla.
Ano ba isla?
Mga kaisla.
Isla di ay mo.
Minsan guys, pag wala kayong makuha mga shells, mga bato yung nilalaga namin.
Hindi.
Nilalagyan namin ng malunggay.
Sabaw lang.
Ano ba to eh?
Sabawan lang guys. Lagi siya.
Hala.
Uy, Jinilin, yan.
Hala.
Yan ang master.
Yan yung hunter namin, no.
Minsan guys, yung mga kakuan.
Hunter.
Hunter.
Na taga-bukid, pero tingnan mo.
Hunter. Magaling, magaling ang mata sa ano?
Hunter sa dagat.
Sana makakita
Hmm.
Jinilin guys.
tayo ng mud crab, no? Mud crab ba? Nag-video-video din pala siya, oh.
Uh, Mud crab.
Ah, maganda yan dyan kay isumpay nato ba?
Pwede may editor tayo.
Wala.
Ano ko?
Mag, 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 mag-aral pa ako.
Ano lang muna, self, self, ano.
Mag-aral pa ako ng pag-edit.
Guys, yun na guys, oh.
Wala, tigulang lagi ninyo mga kuan.
Mm-hmm. Ma wala man masyadong nagakuha kami to.
Hmm.
Saan tayo? Ha?
Uy, i-post natin to ha.
Mm.
Bisa ko gibidyo.
Ah, dyan na. Guys, marami na kami kuha, guys.
Ay, hang ano? Nakaisla. Ito yung kakainin namin mamaya.
Mga kaisla.
Mga kaisla, wala kaming ibang baon.
Dako okay na kog nawong uy.
May baon ba tayo?
Ha? No?
Kog nawong. Naa man, fried chicken. Uy, mata-mata ha.
Yung isang kasama namin guys, nag-una na, kaya murag naboboring na siya.
Ano?
Hala, ang layo na ni G M.
Gusto niya nang mamana guys.
Mamana yun. Ihang goal kay mamana.
Ay, kasi mabigat din pala yung dala niya.
Mm.
Saan? Dalhin natin yun, kay. Ano na tawag na.
Walang ano yan? Gloves. Ah, wag mo na lang. Yun sige.
Yun lang, isampay mo dyan sa puno.
Isang pa. <laughs> Yeah.
Magla kami makakuha pa.
Yun ang sayang yan. Did sila na yun.
Ay, guba na rin pala, no?
Ano pala dito?
Sayang yung, ano, canvas. Ang magagamit pa siya.
Ano, ano?
Ano pa siya, oh, buo.
Ay, klaro pa na yung yan.
Pwede, Clara, pa yun, no?
Hmm.
Hala, buhay pa din.
Wala na natin man, no?
Hmm.
Wala na yung bubo. Ano na.
Yung, yung super daming harvest.
Yung mga kawayan sira.
Ano? Hindi ka mo to.
Hala, paningkamot, goy.
Ay, kamot mo. Ay, mata-mata.
Mauya mo.
Ay, wa kita. Wa kita sa bibi ko.
Mata-mata.
Ito, ara, tadang, dalawa.
Saan? Nagtago.
Wala na lagi ka nagduwal.
Hmm?
Wala ka na nagduwal.
Uy.
Na, ang laki ng mukha ko.
Ah.
Hindi siya yung dual na pwedeng paliitan?
Ewan ko. Ha?
Yung ganito, oh, murag video call lang ba? Jen.
Tingnan ko.
Ito, oh.
Guys, ako,
Guys, bumibigat na yung dala namin, guys.
Iba man sa akin. Wait lang, tingnan ko.
Baka meron yan, meron yan. Meron din nga itong ganyan eh.
namiligro na ang uling guys kasi mayabo guys.
Ah, meron nga pala. Pero bilog.
Ah, bilog. Mas maganda. Maliit lang space.
Ah, pwede naman.
Baka pwede nga rin itong bilog eh.
Grabe bi ang uban
Ito.
Ha?
dagko. Wa dako dako.
Yan sa'yo.
Hindi mo sila na
Hindi siya, ano, yung mga layout niya, o bilog dyan.
Oo, oh, diba? Diba? Na-explore mo din. <laughs> Meron yan. Kalasangan. Mga kalasangan. Ang pangit, ang haba. Kaisla.
Mga kasama rin kami mga iro. Chinese sa kasi kami.
Kairo.
Yun ang tagahunting namin ng mga manok para may meron na rin kami may pitola.
Ang mga kairo.
Ah, exercise.
Pero hindi sa aming manok, sa iba.
Ang ganda naman dito.
Buya.
Alo, parang nasa ibang lugar tayo.
Mm.
Oh, sa ibang lugar. Ibang side kasi.
Nindot nga darita na ngagi.
Hmm.
Nakita din natin.
Tuyok. Kaya man ito nila kuan.
Yuko tayo, guys.
Aray ko. O, di ba? Natay sa jungle.
Ganda, ito na yun ang exercise natin.
Ay, hindi siya maano sa na.
Oh, ito na yung exercise. Upo tayo. Yuko.
Ang daming buto, no?
Bakit may Christmas tree dito?
<laughs> Christmas tree.
Ayaw mo magbasa.
Ano kaya yan?
Tama namin dito, ayaw magbasa. <laughs>
<laughs>
Hindi mo.
Si Kuya J M.
Mamano ako.
Saan siya dumaan?
Dito sa gilid.
Basta din.
Yan, sako, tipiw. Para... Bakit may mga sako dito na padpad? Mga sako na napadpad.
Hindi talaga siya iniwan ni
Dito eh. Matulog sa dulo.
Ay, basta.
<laughs> Si Ate Pe.
Ingatan ko na lang ang aking ulo.
Ang galing ko din tayo naging ako. Ang ano yung ang tao.
Mga busy na tayo niyan. Discuss.
Sunday?
Pero okay lang kayo mga ano pala ta, mga players.
Players pala ako.
Oo. Ang committee pala ang medyo mahirap.
Players na ako ngayon. Magkalaban tayo ni Ate Peo. Nga eh. Nagpingpong ka dyan? Hindi eh, pabalot.
Eh,
Tayo maduwa. Mag-dart-dart ako no, hay.
bakit dito tayo dumaan, mga kaisla?
Para ma-experience din natin ng lamig.
Hindi. Hindi ko makita yung daanan.
<laughs> Doon man yata dumaan yung
Dito pala ako magdaan sa ano? Sa hindi pa nadadaanan.
Saan?
Eh, puro bato yung naapakan ko.
Hindi mo na nakikita. Ay, lamig.
Malamig.
Lamig. Ito ko lang.
Tignan niyo mga kaisla. Hindi ko na ano yung brightness. Ang dilim. Ang bilis niyo naman kaisla.
<laughs> Hindi na ilang matiil.
Kaya nga. Dulas lang.
May automatic ba? Ay, struggle gamay.
Lah, naabutan na natin si J M. Ang dulas. Ala, naalala ko dati dito, nag-hiking tayo, Ate Pew.
Oh no.
Ah.
Naglipot ta. Naglibot. Kasi ito yung sa libot niya.
Ha? Patricia og si Jen?
Si Jennifer.
Mm-mm.
Kanina Jennifer.
<laughs> Generous.
<laughs>
Si Patricia, si Joy.
Ayun.
Joy Pabia ba? Shout out kay Joy Pabia.
Ay, oh. Ito yung ginagawa natin dati.
Guys, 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 hindi namin kami basura, dumikit.
Aray, ito pa oh.
Saan?
Hindi ako makadampot. Sige lang. Murag tinapon na nila, te.
Wala ka, lahat na lang videohan.
Kasi naano na siya.
Sabi ko ito.
Ano yan, mga kaisla? Ay!
Dikit, you know, nakadikit.
Uy, gusto kong kumain ng ano, yan oh, talaba.
Saan?
Yan, ganyan, di ba talaba yan?
Ito?
Pero mga maliliit.
Maliliit man na.
Kaya nga maghanap tayong malaki. Palalim ba ang dagat? Uy, parang masakit dyan.
Sige, ay.
Ikaw una, para masama ka sa video.
Nasa, ala, balon oh.
Saan? Hala, nay, abalon!
Meron?
Hala, guys, nagkakita kaming abalon!
Ala, goy, sorry, goy.
Saan galing siya?
Guys, nalumos.
<laughs> Bebe, bebe.
Alumos, guys.
Nalumos ang uling.
Rescue, guys.
Guys,
Nay, abalon,
Tara.
ang, ang uling guys, nabasa.
ayan oh.
Aking uling, guys. Hala, goy. Nagtumbling imong tumbler.
Tira na, guys.
Goy. Ligwata, guys.
Ah, ito yung ano niya, oh.
Asan?
Ang dent.
Hala, goy. Wa na tumbling lagi. Sige lang. Kana.
Yan talaga yung purpose niya din kasi.
Tumbler. Tumbling.
Ang, mm. Hala, buhay yan?
Di makuha, guys.
Kasi mahirap makuha eh.
Oh.
Hala, marami yung ganyan dito.
Oh. Where are you?
Sana kayo? Alam niyo ba to, guys?
Ay, hindi matanggal.
Abalon yan, guys. Dali mo na <laughs> kaya yung bato.
<laughs> Uy, sa mga goy.
<laughs>
Uy, sorry, goy.
Ang kuan. Wala tay kutsilyo.
Nandun kay mama ang kutsilyo.
Ay, kutsilyuhin yan.
Hmm. Ligwatin.
Kanaon lihok lihokon ra man na siya para mawala yung dikit.
Hmm, karon pa lang ko kakita ano.
Oh, diba? Ano ba?
Hmm, yan.
Di ba dito kayo nakakuha nakaraan ng marami?
Oh.
Di ba, Goy?
Uy, tara bagoy oh. Oh, dito sa kabila.
No, nagtumbling imong tumbler goy.
Sorry, Goy.
Sige ra lang.
Goy na, ay, kaisla na ay na aksidente.
Na siya. <laughs> Presidente na imong tumbler.
Ang tumbler yan, oh, naa siya'y bukol.
Totoo.
Pislat. Sana.
Na bukol jud.
Naa siya'y pislat. Hala!
Napislat siya. Unsa na? Abalon?
Abalon.
Uy, matumbling. Lahi tawa <laughs> niya itsura. <laughs>
Matambling yung ano mo.
Basin maano ang speaker ba?
Dili ay gamay man na goy.
Noon sa naman na imong kamot eh.
Mm. <laughs> Kinamay ko.
Gamay.
Nakauling na siya. Ano na lang ikaw, better luck next time.
Namula gud ang tumbler. Ni?
Kuha sa abalon ko.
Ah, grabe siya ka-strong.
Namula ang tumbler. Dikit na dikit. Super dikit.
Hindi siya ma, ma ano no te, makita dayon ba?
Oo.
Kasi kakulay niya ang bato.
Mura na siya og bato. Tigulang na na ang abalon.
Ala, di ba bilog ang buwan ngayon? <clears throat> Manguha tayong tuyom.
Ha?
Manguha tayong tuyom dyan, unya.
Uy, nagdala man ko ng pang shape.
Dala mo tong.
Oo. Hala, may flip ta? May flip.
Magdala mo.
Ha?
Marami na tayong ulam.
Tingnan nyo guys, ang hirap ng daanan namin kaisla. Parang na
Uy, maka-insert ka aning. Ibutang na diri di. Okay.
ang layo pa ng pupuntahan namin.
Dili ba, dili ba? Ibutang na. Na.
Uy, ang bilis nyo. Nawala na kayo sa screen.
Hmm.
Hindi na kayo kasali. Mababawasan na yung ano nyo.
Exposure. Ay, ingatan ko ang aking kuan. Ha?
Ingatan.
Mm.
Parang palalim na kami at delikado ang aking cellphone.
Hanggang sa muli na.
<clears throat>
Maligo ba sa tayo?
Ha?
Hala.
<laughs> Uy guys, murag di pa ko sa bato nag-agi guys. Nalibro ang ating uling.
Parang ano, nakakatakot yung daanan.
Oh, may nakita na naman akong abalon, guys.
Oh.
Talaga, ang galing mo naman, Jen. Nakita ko to sa Reels. Yan, yung kulay itim na yan. Nakikita nyo ba yan? Sabi kinakain daw yan. Totoo kaya yun?
Okay guys.
Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Hala, may alipuros na gamay, oh.
What's alipuro?
Ito ba yung murag ko, ano, na ay bundok-bundok? Ah, ito, oh. Ito. Wait lang.
My God, ang hirap na. Ay, mali. Dapat doon na tayo dumaan sa gilid. Sa pinaka gilid. Dito, oh. Kasi mabuhangin dito. At for sure, hindi na ako dito madadapa. Oh, mata malalim nga lang. Hala, yung bag. Ito'y,
Malalim nga lang.
malalim nga lang. <laughs> Ha?
Wala na ate.
Nabasa? Wala. Kala mo lang. Dito ako dadaan. Sabi ko, dito ako dadaan kasi mas madali.
Doon nga gamay.
Ay, malalim. <laughs>
Lahat may balsa-balsang gamay.
Ay, malalim pala. Ay!
Oh.
Itutuloy ko pa ba ito? Tignan yung daanan.
Wala na, hapit na.
Agoy.
Na, maglakaw na na.
Hindi rin alam ko sa ano eh, sa lisod.
Sa likod na lang yun.
Hindi rin ako sa lisod-lisod kay mababaw lang guys, mga kaisla. Bahala, matagal. Basta di lang mabasa ang bag ni Ate Ging kay may mga lagay, may laman. My God. Ikaw, pag nadapa ka dito, nakikita mo yung maraming bato na yan, yan. Mabubura talaga yung mukha mo. <laughs> Burado ka talaga. Ha? Goy, saan ka dumaan, Goy? Tingnan niyo naman. Ang hirap ng daan. Ang hirap. Hirap na hirap ako. Aray, aray. Ha? Ang bigat. Ang bigat ng bag ko. Balikan na lang natin tong mga ano. Babalik na lang kami mamaya ka isla. Mamaya na lang kami manghinas. Hahatid muna namin yung mga gamit namin sa aming destinasyon. Ay, nako. Ang hirap mag-outing, ha? <laughs> Maraming challenge. Kasi ang purpose talaga namin is mag-picnic.
Ang, ang raming daanan.
Pero ang dami pala naming obstacles. Oh my God. Oh. Dito pa talaga talaga ginustong dumaan. Oh.
Nauntay sa'yo.
Tingnan mo, makahulog na yung bag. Wait lang, hulog na yung bag. Hulog na yung bag, guys. Ang bigat. Hala, may signal.
Aray ko. Marami palang fern dito, oh. Malalaki pa. Uy, masarap mag ano, maligo. Pero di ako maliligo.
Bakit?
Sira na nga yung buhok ko, masisira pa lalo. Ala, taliksik, guys. Uy, twenty-two minutes na ako nagbibideo. Hala.
Hindi na ito madayon ang mga bag.
Hala, taliksik, guys. Oh no.
So, kuya ko siya atin.
Oh, yung puno. Hmm, ganda na. Kakaiba. Kakaiba. Oh, sakit ng balikat ko.
Di na to madayon ang mga bag.
Diyan tayo.
Ano may upuan diri oh?
Ito na lang tayo, ito maraming ano.
Maraming
Upuan.
Oh, maraming
mabara, marami ding bato.
kaya ang bato yung upuan.
Wala mo?
Ay.
Para may ibang view.
Basta lagi bato kay diri mo.
Guys, dito daw kami.
Pwede ni pang riprap ng mga bato oh. Wala mo guys.
Uy, kanino cellphone yan, guys?
Saan?
Kaisla.
May dalawang abalon. Ano, kita niyo sa abalon.
Ay, Tiny, nag-swimming na ka?
Abalon, nakakuha ka? Dalawa.
Dalaw.
Wow, dalawa. Lalaki.
Wala, dalawa, wala, basa na gid si Manang.
Lami ko yung feeling.
Nag-swimming ka? Ha?
Agay.
Nag-swimming ka? Ka nag-swimming?
Kaya nandiyan cellphone tayo.
Tambay.
Swimming. Uy, whole body na gid ito.
Tambay muna kami, guys.
Guys, dito na muna kami guys. Tatambay guys.
Whole body na siya nag-swimming kay basa. Tanan.
Ang uling guys, oh. Parang mababasa.
Oh my God.
<laughs>
Nag, nag ano ang uling.
Hindi ko alam kung saan to sa Puerto.
Ang ano yan?
Kung
Ay, may music kami guys, oh. Lahat na lang ba?
Hindi lang gamay ko para
lahat na. Lahat na lang inano, di ba? Para ma...
hindi oh. Hindi lang gamay para
Tiny! Tiny girl!
Aga naman na kami guys, kay para may pangulam.
para dugay siya malubat. Yan, background lang.
Ah, ah.
Nasa ito ano?
Diyan. O, diba?
Sorry, tumbler. Nagtumbling ka.
Nagtumbling pod ang rice.
Guys, oh, huli namin guys, oh. Huli. Kuha namin guys, oh. Sasabawan namin ito mamaya. Ayan, pang ulam namin. <laughs>
Daghan na sa ah,
Ito yung lamisa natin.
Pero mangunguha pa kami saan guys para pangdagdag.
Asan na punta sila tiging?
Gagitawag na G M.
Dala ka ng kamera, Ate Jen.
Ah, kasi nauna.
May kamera sa Ate P.
Oh, may dala akong kamera dyan.
Guys.
Mag, ano guys.
Additional income ni guys. <laughs>
Sana magka-in kami guys.
Do, do correct na.
Mm. <laughs>
Nag
Be, akala ko naka-ano ka, girdle. Yung pala, yung garter, bumagat na sa bilbil mo.
Saan?
Sa tipi.
Oo. Ano man yan yung panty, ano ba? Mahaba.
Ah, totoo di. Ay, akala ko na malikmata ako. Ka-skin tone mo kasi.
Oh.
Dala gid ang cellphone ring siya mo.
Ito na ko ano, i-register.
Cellphone ni
Kusog signal diri.
Kaya,
Mister Yama?
Kaya nga, kusog.
oh, kaya,
Dayong ba, dayong baon man to ah.
oo.
<laughs>
Girl Scout ba ito?
Hindi.
Itong picnic, isang package din.
Ay, Jerry nila. Hindi kita magutuman ba?
Uy, Jack!
Eh, ang sunod dahil na siya.
Siya man nagdala ng isda tapos
Pinadali na kayo siya nakaabot kita naglisod.
Ay, di sila nag-ano?
ha?
Hi, Jack!
Di sila nagtibaw?
Wala man siya nagkasama tiba.
Ay, hindi na siya nagkasama.
Ano si ba ron?
Wala.
Hi guys!
Namana. Guys, dito na kami guys sa aming area guys. Ito yung pwesto namin guys. Oh. Mamaya dito kami magsusuba. Abangan nyo lang. Ngayon, manghuli muna kami ng isda tsaka ano. Manguha kami shells. <laughs> Dapat.
Oh, may dala pa sila upuan, no?
Nick!
Kaya,
Girl Scout guys.
Ang bag na ko ay madaming laman.
May dala sila upuan, guys.
parang si Dora.
Maganda yung ano nyo, upuan kasi mabitbit lang.
Hi, Jack!
Gamay kaayo ba?
<laughs> Si G M.
Good morning.
Gamay gani.
Pwede mo.
Madali lang bitbitin.
Yapin ako dali ra kay kanaabot diri kami naglisod gud may.
Marami kami, no, meron kaming delivery man.
Magkakay ko naman. Tama na.
Parang wala namang ulan.
Unsa na iya?
Uy, mama na.
Pusit tsaka isda.
Uy, nay pana.
Ay, dala siyang kutsilyo pala dyan.
Mamana daw sila. Totoo yan. Mamana ka ba?
Maghaling na mo te.
Guys, mamana kami guys. Tupana namin guys. <laughs>
Maghaling na mo ate pero.
Maya, maya na.
Mamaya na.
Ha?
Ako pa lang yan.
Na, ano, na...
Pag-abot pa lang gyud ya.
Nag-ano man kami doon ng muna.
Be, may posporo.
Lighter. Diyan sa bag ko. Ito. Yung naman dyan, may pulburon dyan, may stick
Mm.
Asa?
oh.
Hindi yan. Hindi man.
Nakuha kayo, no?
Ang sa dyan.
Yung pink. Nakuha kayo, no? Ano, oh, lalaki.
Marag pare-pare lang yun dito.
Mas bugat tong pang ano ni pang bahay.
Te, pasuyo daw dyan sa bag ko.
Hmm, bukat ato.
Nakabasa. Ay, doon, no?
Big nasunog ko kay Micro ni Ari, gipalutan
Saan?
Yan, no?
ko.
Yung nakabitay. Pwede rin dyan.
Eh.
Ito na lang.
Da, guys, magsugod na kami, guys.
Sinaata na na toothpaste sa Tepeo. Wala, kuan lang.
Isang cellphone niyo dito.
Ito shampoo na lang.
Oo.
Mugawas ko. Lang.
Okay, mga kaisla.
Ang pew, ito ang pew, oh.
Ah!
<laughs> Di papa man ito nga pana.
Kamay-kamay lang na.
Pitik-pitik lang ganyan.
Nindot.
Sige daw, sample.
Sige, mag-practice. Sample.
Sample.
Guys, oh, malaking isda, guys, oh.
Bantay ka lang.
Guys, oh, mamamana kami.
Ala, wa man din na-charge na ako.
Daw mga correct ba?
Wala na ko na-charge.
Ito kaya.
Power bank na, wala. Sa padala.
Ay, wala siya.
Power bank kita to, no?
Okay.
Hindi, ito diit.
Ano ba?
Iba lang.